Magandang umaga, mga kaigan, patuloy pa rin tinututukan ng G M A News sa mga pinakasariwang balita ngayong Miyerkules Santo. At nasa Araneta Center Bus Terminal pa rin sa Quezon City, si Rhea Santos. Rhea.
Igan, patuloy pa rin inaantabayanan ng ating mga kababayan itong pagdating ng mga bus para nga makabiyahe na sila. Ang ilan ay hinihintay na lamang na mapuno ang mga bus para tuloy-tuloy na ang kanilang ruta papuntang Bicol at Visayas. Kamustahin po natin ang mga biyahero ngayong Holy Wednesday. Okay mga kapuso, sasampa tayo dito sa bus na papuntang Albay, papunta tong Tabaco, uh, Legazpi at Naga. Kausapin natin yung mga pasahero dito at maging yung driver ng bus na ito dahil labing tatlong oras po ang biyahe papuntang Albay. Kuya Andes, relax na relax tayo ah.
Good morning po, ma'am. Good morning.
Alright, handa na po ba kayo sa labing tatlong oras na biyahe?
Handa na po, ma'am.
Ano po mga paghahanda ba ginagawa dapat ng isang bus driver?
Ah, kailangan na uh, matulog ng maganda sa biyahe, tapos relax lang sa pagdadrive.
May karelyebo ho ba kayo pag ganitong kahaba ang biyahe?
Meron po, ma'am, meron.
Ano ho yun? Yung konduktor nyo o mismong may, may driver pa talaga na extra?
Meron pa po, ma'am. Ah, bali dalawa kaming driver dito. May spare driver po talaga.
Okay. Ah, uh, puno na po ba? Pwede nang bumiyahe?
Opo, ma'am. Ah, pwede na po. Inaantay na lang namin yung ah, report sa, sa galing sa booking.
Alam nyo, medyo maingay ata ako kasi yung ilang kababayan natin eh bumabawi ng tulog dahil uh, kaninang madaling araw pa dito. No? Hi! Hello po, kamusta po kayo?
Oo, mabuti.
Saan naman po ang tungo natin?
Ah, Polangui, Albay.
Sino ho ang pupuntahan natin?
Eh, pamilya.
Taon-taon ho, ginagawa niyo ho ito pag sama.
Ngayon lang, ngayon lang.
Bakit ngayon lang?
Pag, uh, ako, ako, nakatira na ako ngayon sa Ilocos. Ngayon, pupunta lang ako doon.
Kamusta ho ang uh, pagbili niyo ng ticket hanggang dito sa pagsakay sa bus? Wala ho bang aberya na...
Wala na mga aberya. Wala na mga aberya.
Ano ho ba kayo, kampante na magiging, of course, ligtas yung biyahe nyo? Alam niyo no, marami mga balita minsan na, na ano, na medyo nagkakaroon ng aberya o problema ang mga bus.
Oo naman, kampanteng kampante. Tiwala kami sa driver eh.
Ano ho bang preparasyon nyo ngayong panahon ng Semana Santa?
Wala lang. Basta papasyal-pasyal lang.
Reunion at bakasyon talaga. Alright mga kapuso, so ilan lang po yan sa mga naging pahayag ng mga pasahero ng bus na ito. Uh, any minute now, eh babiyahe na po. Kaya bababa na ako, baka mapasama pa ako sa Albay. Alright, thank you.
Alright mga kapuso, sa puntong ito ay makakausap po natin ang officer in charge ng Public Information Office ng L T F R B, si Ma'am Jocelyn Reyes. Magandang umaga po, Ma'am Jocelyn.
Magandang umaga. Magandang umaga po, Miss Rhea.
Kamusta po ang uh, dami ng bus natin sa Pathuba?
Ah, sa ngayon po ay ah, sapat pa naman po, no? Although meron po kaming ah, na-encounter sa aming pong pag-iikot na meron pong nagkaroon ng kakulangan, pero dahil po wala po silang nakuhang special permit, hindi po namin inalaw po yun na makaalis. At bagkus, ah, sinabi na lamang po namin sa mga sa bus operator na kung maaari po, ah, kumuha na lamang po sila ng ah, karagdagang bus doon po talaga sa may na-issue na kaming special permit.
Paano ho natin ina-address yung uh, problema ng mga kolorum na bus?
Well, unang-una po sa aming pong ahensya, hindi po namin pinapayagan po yung pag ah, ah, pasadan po ng mga kolorum, no po. Dito po sa terminal, hindi na ho namin sila inaalaw na pumasok po sa terminal po mismo. At ah, kung mahuhuli po sila ng aming pong monitoring team, agad-agad po yun ay patatawag po at na uh, susomon po namin sila para sumagot po kung bakit po sila hindi dapat ikansila o isuspindi.
Aha. Ano ho bang parusa para naman medyo matakot itong mga malalakas ang loob na lumabag sa batas?
Well, kung meron pong ah, makikitang ah, paglabag, ano po, ah, sila po ay makakansela o masususpindi po yung kanila pong prangkisa. So sana po ay ah, hindi na po nila asahan yung ganun pong pangyayari.
Aha. Ma'am Jocelyn, maraming salamat po sa inyong panahon.
Maraming salamat din po.
At magandang umaga mga kapuso. Nakausap po natin ang uh, O I C ng Public Information Office ng L T F R B, Miss Jocelyn Reyes. Samantala, sa puntong ito, balik po tayo sa studio.
Salamat, Rhea.